Sa pagdiriwang ng National Maritime Week ngayong Setyembre, binigyang diin ng Maritime Group ang kahalagahan sa pagpapalawak ng kaalaman ng mga seafarers ukol sa ambulance chasing. Paliwanag ng Association of Licensed Manning Agencies, bumababa na ang bilang ng mga ship owners na kumukuha sa mga Pilipinong seafarers dahil sa naglipanang ambulance chasers sa Pilipinas. Ang ambulance chaser ang mga agent ng mga abogado na hinihikayat ang mga seafarer na naaksidente sa barko upang magsampa ng claims sa kanilang ship owners. Pagkatapos makakuha ng claims, ay hihingi ng malaking porsyento sa tripulante bilang kabayaran sa pagtulong sa kanila. Sa ganitong paraan, nalulugi ang mga ship owners at mas pinipili na lamang kumuha ng mga tripulante mula sa ibang lahi.
These claims will go to their operational cost. And, and with that, we, we are forced to crew somewhere, somewhere else. But you know, they, they, they can only like Filipinos so much. But if the numbers are saying uh, we, they cannot afford us anymore due to fraud, we, this is really fraud, then, then we have no option but really to, to see them go off.